Hello mga langga, nandito na si Manay Precy sa bahay ng aking amo. <laughs> Nandito na ako sa aking kwarto mga palangga. Tapos na naman ang ating holiday mga langga. Ayan. Salamat sa Diyos at nagkakaroon din tayo ng time para makapagpahinga, makapag-enjoy sa labas, makapag-church tayo. Di ba mga palangga? So ayan, napaka-successful ng aking Sunday ngayon mga palangga. Super. Ayan, o di ba? <laughs> Masaya talaga mga palangga kapag nakakapag-attend ako ng church, nakakarinig ako ng mga salita ng Lord. Ayan, mga promises sa atin. Ayun, napakasaya talaga mga palangga. So, ayan po. Nandito na naman tayo ngayon sa aking kwarto. Tapos ng ating holiday. So, ito. Nakapamili man ako mga palangga ng aking mga pangkonsumo dito sa aking pang araw-araw. Pag halimbawa nagugutom, kasi mahirap magtrabaho nagutom mga palangga. So, nagbili ako ng biskwit. <laughs> Nagbili ako ng tinapay. Tinapay talaga. Puro lang pagkain ang ating nabili. Tapos ito ngayon ang aking dinner. Ayan. <laughs> O, diba? So, ayan po. Wala tayong masyadong iba na nabili. Kay wala pang ating sahod. Mga palangga, tipid-tipid muna tayo. So, ayan. Napakasaya talaga kapag nakakapag-church si Manay Precy. Ibang kasiyahan doon kapag ikaw ay nasa presensya ng ating Panginoon. Napakasarap talaga sa pakiramdam. Ayan. Anyways, yung ano ko pala, yung aking account sa Sante Barley. Ayan, mayroon akong kakilala sa church, kapwa kong kasister ko, nakilala ko rin siya sa pag-YouTube ko. Ayan, nagbili siya ng package, starter package ng Sante Barley. <laughs> Ayan, so maganda mga palangga kasi kapag ikaw ay nagpa-registered, mag-member ka, maaabil mo ang lahat ng products pag bumili ka ay discounted. So, mas maganda pa rin kapag member ka kumpara doon sa bibili-bili ka lang.
Diba? Maganda. Marami kang maa-avail doon kapag ikaw ay member. Pwede kang mag-retailer, pwede kang mag-create ng grupo mo. Ayan, pwede mag-business ka. Business mo, ano, through networking, mag-create ka ng iyong grupo. Or pansarili mo lang na paggamit, at least mabili mo ang product na gusto mong bilhin in discounted products. O, diba? So, ayan. Nagkita kami kanina. Shout out doon sa iyo, Mami. Kay Mami Virgie. Ayan, nag-member siya. Tapos, bumili pa siya ng vitamin C. Ito, one set na ang binili niya. Na-avail na niya, one set. Pag sinabing one set, tatlong ganito ang bibilhin, may free na isang box. So, nakakasave siya. Kasi kung bibilhin mo ito ng isa lang, 125 member price. 125 Hong Kong dollars. Eh, kung bibili ka ng tatlo, may free ka na na isa. Which is $375 lang. O, di ba? Nakasave ka na. So, sabi ko, Mami, pwede mo ibenta. Kasi gagamit din siya, kaya bumili siya. Ngayon, sabi ko, yung isa pwede mo rin ibenta. Binta niya. O, di ba? Ito naman, kinuha ko yung dalawa kasi yung dito sa kabuilding ko, bibili siya. So, sa kanya ito na dalawa. O, at least, mayroon din siyang dalawa. O, di ba? O, ayan. So, ayan lang po, mga langga. Yung mga gusto rin sa inyo mag business sa Sante, PM nyo ako. Mag-comment kayo dito sa comment section. <laughs> Kasi para ma-assist ko kayo. Turuan ko kayo kung gusto ninyo. Ayun. <laughs> Marami tayong nirarakit-rakit, mga palangga. <laughs> Oy, in fairness, ang sarap ng langka kanina na gulay. Ang sarap ng kain ko kanina. Naubos ko. Ang sarap talaga. Yum, yum, yum. Binalikan ko sila doon kanina. Doon ako dumaan. Ngayong pag-uwi ko, dumaan ako doon. Kasi sabi ko, kung mayroon pa silang langka. Yun, pagdating ko, pagdaan ko, wala na, umalis na sila. Masarap kasi yung pagluto. Mamantika siya, maraming gata. So, ayan lang po mga palangga. Yung hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe nyo na si Manay Precy. <laughs> Pa-like na rin, pa-comment, at siyempre, huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayo updated sa aking mga pinaggagawa dito sa aking bahay kubo. Halo-halo lang ito mga palangga na aking pinaggagawa dito. Ayan, leisure-leisure din pag may time. Rumarakit-rakit din pag may time. Diba? So, ayan. Hanggang dito na lang ang ating video mga palangga. Bye-bye. Thank you for watching. God bless everyone.